Sinimula na ang month-long celebration ng Cagsawa Festival sa Daraga Albay. Isa itong tribute umano sa mga namatay at natabunan sa simbahan ng Cagsawa. Dalawang taon nang pinagdiriwang ang Cagsawa Festival. Bukod sa mga hinandang aktibidad at mga tourism exposition, paghahanda na rin daw ito para sa ikadalawang daang taong anibersaryo ng Cagsawa Catastrophe sa darating na twenty fourteen. Ayon sa records, isang napakalakas na volcanic eruption ang naganap noong February one, eighteen fourteen sa Albay. Sa lakas ng pagsabog, natabunan ang mga karatig bayan at barangay sa paanan ng Mayon. Kabilang na ang barangay Cagsawa sa bayan ng Daraga. Libo-libo ang namatay sa itinuturing na pinakamabagsik na pagputok ng Bulkang Mayon. Kabilang na ang mahigit sa isang libong evacuees na nasa loob ng Cagsawa Church. Taong seventeen twenty-four nang itayo ng mga paring Pransiskano ang naturang simbahan. Matapos ang nangyaring pagsabog, tanging ang kampanaryong ito ang natira sa simbahan.
Uh, Importante po ipahiling ta kung ano nang uh, so nangyari kay ito and what is Cagsawa and Daraga now.
Isa sa nangungunang tourist destination sa Albay ang Cagsawa Ruins. Naging simbolo na kasi ito ng bangis ng Bulkan Mayon sa kabila ng taglay nitong kagandahan. Malaki umano ang naitutulong ng Cagsawa sa ekonomiya ng lalawigan dahil sa mga turistang dumarayo dito. Sa talaan ng Department of Tourism Bicol, mahigit tatlong daang libong turista ang pumupunta rito taon-taon. Nito lamang twenty twelve, nasa tatlong milyong piso ang kinita ng lokal na pamahalaan ng Daraga dahil sa turismo. Pebrero uno nagsimula ang selebrasyon ng Cagsawa Festival at tatagal ito hanggang katapusan ng buwan. Inaasahan namang mas engrande at mas malaki pa umano ang magaganap na pagdiriwang sa susunod na taon.
Because this is the very icon not only of Albay but of the whole Bicol region. Pag sinabi tang historical landmark, ito yun eh. Pag sinabi tang what is the perfect match for Mayon? It's Cagsawa.